Bakit ba kasi kita tinago-tago? Wala ka namang kwenta.
Oh, okay ka lang?
Okay lang. Medyo nagkaasaran kasi kami ni Nick eh.
Ganun talaga si Nick. Alaskador talaga yun.
Ewan ko ba? Pagdating sa kanya, bilis-bilis ko mapikon.
Babe, you're supposed to be happy. Gabi mo to. Hindi ka dapat nagpapa-apekto sa mga negative vibes.
Thank you ah.
For what?
Wala lang. Kasi napapangiti mo ako kapag masama yung araw ko. Napapasaya mo ako kapag malungkot ako. Ikaw nga lang nagtsatsaga sa akin ng ganyan eh. Uy, huwag kang magsasawa sa akin ah.
Sis, kahit kailan, hindi hindi ako magsasawa sa'yo. I love taking care of you. Yan, makita lang kita nakangiti. Saya na nung araw ko. Kung masaya ka, mas masaya pa ako. I thank God that I found you. And I'm really happy na lahat masaya para sa akin.
Uwi na ako. Saan na yun? Yeah.
Alam mo, kung di ka na nakasabit sa susi ko, hindi na kita kukunin. Naririnig mo ba yon?
Malabong